Spell upang siya ay agaran na bumalik sayo. Una ay kumuha ng puting plain white o red na papel. Gamit ang kahit anong panulat ay isulat mo ang kanyang kumpletong pangalan at kapanganakan ng limang beses. Ngayon sa taas ng pangalan niya ay isulat mo ang panaman ang iyong pangalan at ang iyong kapanganakan. Sa taas po ng pangalan niya, isulat mo ang iyong pangalan. Kung ang pangalan niya ay limang beses mo lamang isinulat, ang iyong pangalan ay pitong beses. Dapat po ay mas lamang ka sa kanya. Yung dalawa mong pangalan ay idugtong mo sa baba ng pangalan ninyo, sa baba po. Ngayon, baligtarin mo ang papel. Isulat mo naman doon ang bumalik ka sa akin ng siyam na beses. Siyam na beses isusulat sa likod. Bawat pagsulat dapat ay tuloy-tuloy. Huwag iangat ang ballpen pag di mo pa natapos ang pagsulat ng bumalik ka sa akin. Siyam na beses po itong isulat. Maaari lamang iangat ang ballpen pagtapos mo nang isulat ang bumalik ka sa akin. Tas sa baba naman ulit. Habang sinusulat mo ito ay banggitin mo ang kanyang pangalan kasunod ng salitang iyong sinulat. Halimbawa, siya ay si Charlie Gomez. Sabihin mo, Charlie Gomez, bumalik ka sa akin. Kada sulat ay banggitin mo din ito. Pagkatapos ay baliktarin muli ang papel. Isulat mo ng paikot ng salitang bumalik ka sa akin. Paikutan mo ang inyong buong pangalan ng dire-diretsong pagkakasulat. Pagkatapos ay itupi ang papel na paharap sa iyo ng tatlong beses. Kada tupi, banggitin ang kanyang pangalan saka sabihin na bumalik ka sa akin. Pagkatapos, ilagay ang papel sa inyong pitaka na lagi mong ginagamit. Dapat, ang papel na ito ay lagi mong dala-dala saan ka man paroroon. Gawin lamang ito ng Martes o Biyernes ng umaga alas sais hanggang alas otso. Kung sa gabi naman ay alas dose ng gabi hanggang alauna ng madaling araw. Maraming salamat sa inyong panonood. Please like and subscribe.